Bayad.
Oh.
Kumakain.
Oh, pwede utangin. <laughs> Ang ganda ng kanyang smile mga idol, oh. Kakaiba. Oh, para siyang isang ah, langka. Ah, langka, langka tulad. Aguroy. <laughs> Hoy! Yo, what's up mga ka-idol? Magandang, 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 magandang umaga sa inyong lahat dyan mga ka-idol ko. Magandang tanghali, magandang gabi, kung anumang oras po sa inyo dyan mga ka-idol. Bale, nagbabalik si Idol Jeff mga ka-idol. Nandito tayo sa police station mga ka-idol, no? Maraming salamat sa lahat ng nakapindot noon yung ating bininta na mga ka-idol, no? Marami pong salamat sa inyong pagpindot mga ka-idol, ha. Marami pong salamat sa inyong panonood. Bale, ibabahagi ko sa inyo ito, nandito tayo sa police station. Meron tayong nakilala dito na kapitbahay natin sa barangay. Uh, Purok singko to siya. Eh tayo naman ay Purok sais mga idol, no? O bali, ito yung ibabahagi ko sa inyo sa lahat ng mga sulit kong supporters diyan na taga kung taga Talibon Poblacion, eh dito na kayo bumili mga ka-idol. Oh, mm, meron tayong di ko alam kung anong klaseng luto to. Lawoy. Yun, yun, lawoy to mga ka-idol. Ito naman ay ginataan. Oh, halang-halang. Mm. Ah, Bicol Express, mm, halang-halang yan mga ka-idol. Ang sarap yan, no? Oh, ito, ito pa mga ka-idol, oh. Oh, ang sarap to dito mga ka-idol, oh. Oh, di ko alam din kung anong klaseng luto to eh. Oh, basta ipakita ko na lang sa inyo mga ka-idol, oh. Mm, ito mga ka-idol, oh. Oh. Mm, sarap yan ba? Ang bango pa. Oh, ayan, guso. Ah, guso kanang lato, ah, lato kanang kanang munggos, mga ka-idol, ayan, munggos. Oh, ano ba naman ito mga ka-idol? Naguguluhan si Idol Jeff, no? Kay marami man pumapasok sa ating puso't isipan mga ka-idol. Oh, ito mga ka-idol, oh, bahagi ko sa inyo to, ang kanilang mga luto na masasarap na ulam mga ka-idol ko. Oh, di ba? <laughs> Sarap yan mga ka-idol, oh. Oh, may isda pa mga ka-idol, oh. Ito, oh, may turon. Oh, oh, ito pa isda, pinirito. Saka ito. Oh, ayan si Kuya, si Sir. Ayan, oh, namimili na na ng ulam.
Hello mga ka-idol.
Ayan, oh, oh. <laughs> Hello po sa inyong lahat dyan mga daw.
Kain tayo.
Kain daw tayo mga ka-idol. Oh.
Pista rito kada araw, idol.
Oh, araw-araw yung pista daw. <laughs>
Kailan mayroong bayad.
Oh.
Kumakain.
Oh, pwede utangin. <laughs> Ayan, oh, hello. Isa siya ang may-ari mga ka-idol, no? Mm, ay, ganda niya ate, no? Ang ganda ng kanyang smile mga ka-idol, oh. Kakaiba. Oh, para siyang isang ah, langka. Ah, langka, langka tulad. Aguroy. <laughs> Hoy! Oh, mga ka-idol, oh, may ampalaya dito mga ka-idol, oh. Oh, ito, oh, oh, spaghetti, spaghetti kanang is iskabitse.
Escabeche.
Oh. Mm.
Merong
Oh, yan, talo ang, ang Tagalog nito.
batong.
Batong mga ka-idol.
Sitaw.
Sitaw, oh, 'yon, sitaw. Oh, ang sasarap yung mga pagkain dito mga ka-idol. Oh. <laughs> Oo. Oh, ayaw ko na i-appeal. Tulad ng sinabi ko sa inyo mga ka-idol, sa lahat ng nakapindot ng live natin, di ba?
Tayo.
Sabi ko sa inyo, hindi lahat magpapakita, no? Mm, ayan si ma'am, ang ganda ni ma'am, oh. Di ayaw lang pakita mga ka-idol. Oh, bibili siya mga ka-idol, dito tayo. Kay bibili siya. <laughs> Mga ka-idol, dito ko na tatapusin mga ka-idol, no? Maraming salamat sa inyong pagpindot mga ka-idol, no? Bali, binahagi ko lang sa inyo to mga ka-idol. Ah, bumalik dito tayo nang galing, no? Oh, yung in-upload kong una pa mga ka-idol, no? Maraming salamat. Bumalik ako dito mga ka-idol kasi yung kamba, butong, ah, niyog ay babalikan pa natin mga ka-idol kasi wala pa man si sir. Ah, babayaran pa yun. Kaya hindi man yun sa atin, kay lola ko, no? So yung mga ka-idol, marami pong salamat sa sa lahat ng suporta nyo. Itong munting channel natin mga ka-idol, no? Maraming marami pong salamat po sa inyong lahat dyan. Bali, shout out tayo mga ka-idol. Yung, yung nasa, kuhan ko lang mga ka-idol ha, dito. Dito lang. Eh, hindi naman tayo smart mga ka-idol. Eh, ma makalimo, maka, makakalimutin tayo mga ka-idol, no? Mm. So yun mga ka-idol, shout out sa lahat ng mga solid kong supporters dyan, mga silent viewers, sa mga O F W na nakasubaybay nitong channel na ito. Shout out po sa inyong lahat dyan mga ka-idol. Shout out po kay Ma'am Mariposa Ngasol, yun. Shout out po kay Sir Ronel from Atlanta, Georgia, yun. Shout out po kay Walter Tufid, Julio Santos, Cecilia Santos, Nana Ruby Channel, Sator Pipi, uh, Family G, Ana Banana. Ayun, shoutout po sa inyong lahat dyan mga ka-idol. So yun po mga ka-idol, marami pong salamat sa pagpindot nyo mga ka-idol, no? Mm. See you tomorrow morning is another day. Bye-bye mga idol, bye-bye, bye-bye.